Ate Neng, may kanin na ba, Ate Neng?
Wala pa, nagsasaing pa.
Bakit ang tagal mo magsaing? Nagugutom na ako. Nainis na ako sa'yo.
Kagigising lang nun? Hmm?
Opo, kagigising lang po niya.
Ah.
Pasensya na, sir.
Pasensya na po.
Ah. Oh, ano oras ka gumising?
Ngayon lang. Ngayon lang.
Ngayon lang. Sinasabi ko na nga ba, eh, alauna na. Araw-araw ba gising mo alauna?
Ikaw ay inspirasyon sa kababayan, mga mahirap ay iyong dinadamayan. Sana ay hindi hindi ka magsasawa, Panginoon na ang magbalik ng biyaya. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, salamat sa iyo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo.
Yan mga kababayan, ah, magandang ah, tanghali po. Ah, ah, oras po ay alauna na. At ah, i-update ko po ulit kayo dito sa tindahan na pinapagawa natin para kay Ate Neneng at saka kay Michael. So titignan natin kung ano na ang pagbabago. Ayan. Neneng! Kumusta na?
Opo.
Ano ginagawa mo?
Nasa ulan, saing.
Ah, pwede pumasok?
Sige po, sige po.
Ano na pagbabago?
Kaya kuya, gumagawa si Michael ng pintuan, busy.
Ha? Asaan? Ah, pwede papatay mo muna yung sounds? Ayan. Hello, magandang hapon.
Gandang hapon po.
Oh, kumusta na? Ha? Kumusta na, Michael?
Kakagaling ko lang. Kakagaling ko lang po kaya ngayon ako naggawa dahil sa init.
Oo nga kuya, dumugo po yung ilong niya.
Oo. Ha? Ano?
Dumugo yung ilong niya, nag-hemorrhage siya.
Bakit?
Mainit.
Ah, sa init. Nilagnat ka? Oh. Napansin ko, Ate Neng, bakit malaki ang tiyan mo? Buntis ka?
Hindi po.
Tayo ka nga. Oh, bakit parang malaki ang tiyan mo?
Ah. Hindi kuya, ano to? Siguro bilbil to.
Ang payat-payat mo na nga, may bilbil ka pa.
Hindi pa ako nag-exercise. Hindi pa ako nag-exercise.
Hindi nga, yung totoo, baka buntis ka.
Hindi po kuya. Mm.
Oh, tinan mo may bukol.
Ah, wala na eh. Hindi naman.
Hindi.
Hindi.
Oh, sige. Ayan. May dala akong ano kasi payat ikaw, di ba?
Opo.
Para hindi ka na pag-iisipan.
Oo nga po.
Oh, may dala akong milk, gatas.
Salamat kuya.
Oh, yan, iinumin mo, ha?
Saan?
Ha?
Meron pong tatlong inom.
Ito, may mga ano pa yan. Oh, may mga dilata, tsaka mga Ano, noodles, no?
Salamat po.
Pagpasensyaan mo na yan.
Okay lang, kuya. Salamat.
Oo, pumunta lang ako dito para tignan ko kung ano na pagbabago. Ayan lang, medyo matatagalan pa tayo ah.
Kuya,
Para saan yan, Mike? Pintuan?
Opo. Kasi yung ano, yung ano po, yung, yung sila yung T V po.
Ha?
Um, ano po eh, sa Bindaw po, tutulog po po, hindi naman kuya.
Saan?
Sila yung T V po, yun, hindi naman po tumulo.
Oh. Saan? Para sa?
Diyan po ako lalagyan ng bakal, hindi po ako kukuha.
Oo. Kaya gawin, gawin na lang muna natin yung kaya natin basta para magawa natin yung ano, no? Magawa natin yung tindahan para ma- Ate Joy! Ano nangyari? Halika! Kagigising mo na naman ah.
Nandito ako kuya sa baba, inayos.
Ah, diyan ka natulog?
Hindi. Inayos ko kasi nandun kuya yung aso sa baba.
Ha?
Nandun yung aso sa baba.
Ba't parang na... Oh, halika dito, halika dito.
Nandun ako kuya, inayos ko yung aso sa baba.
Doon kaya ata natulog sa baba eh.
Hindi. Baka kasi kagating kayo.
Ha? Hindi, kaibigan na kami noon.
Eh, hindi.
Ha?
Hindi.
Oo. Kala ko kagigi... Ano oras ka gumising? Anong wala?
Ay, yung tinatanong ka na maayos.
Ngayon lang.
Oh, ano oras ka gumising?
Ngayon lang.
Ngayon lang. Sinasabi ko na nga ba, eh, alauna na. Ngayon ka lang natutulog. Ay nagigising.
Hindi kuya. Inayos ko lang.
Ano ba trabaho mo sa gabi? Bakit late ka lagi nagigising?
Wala, nagde-data lang po kuya.
Nagde-data magdamag?
Opo.
We, bakit, bakit nakit, may, may nagsabi sa akin, nandoon ka sa kabilang kanto, magdamag daw.
Promise, nagde-data. Ano? Ang ginagawa ko doon kuya, wala naman ako doon.
Ewan ko sa'yo, anong ginagawa mo doon?
Wala. Hindi ako pumupunta ron.
Tambay lang. Oh, eh bakit alas, alas, alauna ka na nagising?
Nagde-data nga kuya eh.
Data?
Opo.
Ano ba yung data? May date?
Hindi, data, Facebook kuya.
Ah, Facebook. Kala ko may date ka.
Wala.
Nanonood ng mga vlog.
Nanonood kuya ng vlog mo.
Oh, wow. Pero huwag kang gigising ng ganitong oras. Dapat gising ka maaga para paggising maglinis ng bahay.
Pangayan tapos kuya, oh, naayos na nga namin.
Ay, naayos na. Oo, para mapapagsimula na tayo. Hmm?
Oo nga kuya.
Bumili akong Bear Brand. Umino...
Eh, si ate ni mahilig sa gatas.
Ah, ikaw?
Hindi, kape lang kuya.
Kape.
Opo.
Tapos may mga dilata akong dala. Huh? Pa ha?
Tama, may ulam na kami kuya. May ulam.
Ah, may ulam na kayo. Mm-mm. Basta gumising ka maaga para bigyan kita ng ano, pang-ulam, ha? Pero sunod na paggising, pag-uwi ko, alauna gising mo, hindi na kita bigyan, sila lang bibigyan ko.
Sige.
Ha? Sige, sige ka rin, ha? Ha? Huwag ka nagigising ng tanghalin, um, late, ha? Maaga para maglinis na. Unti-untiin na itapon yung basura sa harap para malinis na yung harap.
Ano yun kuya, mga lupa. Hindi namin kaya yung kuya, mabigat.
Saan natin dadalhin yun?
Hindi namin dala.
Sa likod, kuya, para ano, dun muna po.
Oo. Unti-unti, unti-unti dalhin sa likod.
Ako nagbubuhat ng kuya eh.
Eh, si, si Ate Joy,
Tulong po kami.
eh, mas malaki katawan nito, kaya lang siya magbuhat.
Tulong po. Tulong po.
Mm-mm. Ah, tutulong ka.
Opo.
Mm-mm. Magtulong-tulong kayo magkapatid, ah.
Tulong-tulong naman po.
O, tulungan nyo rin si Michael, oh. May tagahawak pag nagpapako.
Ako po, taga ano, hawak.
Po, kami taga.
Ikaw tagahawak.
Opo.
Oh. Ano ulam nyo ngayon?
Wala po.
Wala po.
Bibili pa.
Bib- Ay, yan, ta- sakto may sardinas na. No? O, para hindi na bibili. May mga noodles din dyan.
Opo.
Pa pasensya na kayo, kunti lang yung nadala ko.
Okay lang po.
Opo. Okay lang kuya.
Oo. Ha?
Okay lang po.
Okay.
Salamat.
Salamat. O, basta, ha, yung usapan natin, pagbalik ko dito, hindi ka pagising, hindi na kita bibigyan, sila lang bibigyan ko. Araw-araw ba gising mo alauna?
Okay lang po. Hindi po.
Alas dos minsan.
Hindi rin po.
Alaw, alas dose media. Oo. O, tignan mo. <laughs> Ha? Sige. Mga ilang araw pa, Mike?
Mamaya po tatapusin ko yan.
Ito, tatapusin na to mamaya.
Lilitin.
Init lang po kuya kasi dumugo yung ilong niya kuya eh.
Ha?
Dumugo po.
Dumugo ilong.
Opo. Na-hemorrhage po.
Nagkagaling nga lang po kuya eh.
Kakagaling lang nga lang po niya kuya eh.
Oo. Sige.
Ano po yun, pag bumabangon po siya kuya, nahihilo siya.
Bakit?
Yun po, dahil sa sobrang init.
Papacheck up nga po sana kayo, kaso nagdala.
Papacheck up po sana siya, kaso ayaw niya po.
Kailangan magpa-check up para malaman kung ano.
Kasi walang pera. Kasi wala pong pera.
Problema talaga natin yung pera, no?
Opo.
Po talaga.
Ganun po talaga kuya.
Ha? Kaya kailangan nating ano, kailangan nating uh, magtiyaga, magsikap dahil ito lang yung maitutulong ko sa inyo.
Opo.
Pag nagawa na to lahat, nalinis na, maglalagay tayo ng maliit na tindahan para may hanap buhay kayo kung ano ang pwedeng gawin.
Opo. Siya po cabinet business.
Oo, ah, cabinet business.
Opo.
Cabinet member.
Hindi po, cabinet business.
Oo. Sige.
Pasensya na po.
Pintuan yan dito?
Hindi po, doon, sa harap.
Ay, doon sa harap. Oh.
Opo.
Saraduan ko po yan mamaya.
Hmm, ha?
Saraduan ko.
Sasaraduan mo na, doon na ilalabas mo.
Opo. Opo.
Okay.
Yung mga yero po nila, tanggalin ko na.
Tatanggalin na yung yero.
Opo.
Sino ba yung nagpunta dito nung nakaraan na sabi, diba?
Oh, opo. Yan po yun sa kapina. Ito po yung kinita po Sa baba po naman.
Diyan po siya sa baba nakatira, kuya.
Hmm.
Ano po yung sabi daw po?
Sabi po niya magbibigay daw siya, hindi naman nagbibigay.
Dumadaan na lang po siya.
Doon nadaan-daanan na lang po kami dito.
Eh, malay nyo baka nagbumibuelo lang.
Ewan po namin.
Tagal na po yun kuya eh.
Matagal na po yun eh.
Ah, ganon?
Opo.
Ganon lagi?
Opo.
Ah, okay. Di bali may yero naman tayo eh, di ba? Pwede pa naman yan eh.
Saka kuya, papalitan na po kasi kuya yung mga butas.
Pagka kumita na tayo, pagka kumita na, unti-unti, mapapalitan natin yan. Basta importante priority natin talaga magawa yung ano.
Opo.
Na.
Oo, yung tindahan, ha?
Opo.
Oy, very good si Ate Nining, oh. Naligo na. Ha?
Opo.
Kaligo ka na. Oo, lagi maligo, ha?
Opo, mainit nga po kuya eh. Noon po kuya sa baba.
Doon siya naligo.
Opo, mainit.
Ikaw, maligo ka na rin, di ka pa naligo eh.
Mamaya po.
Anong mamaya? Ngayon na, oh.
Hmm, mainit. Mamaya po.
Naramdaman ko, hindi ka pa naligo.
Hindi, naligo ako kagabi.
Kailan? Last week?
Kagabi po.
Ha?
Kagabi.
Kagabi. Oo. Tingnan mo, may uling pa yung tainga mo, oh.
Hindi.
Oh.
Ah, ano.
Oh, di ba? Oh, tingnan mo. Oo, Cebu pa yata. Saan ka ba umikot-ikot?
Hindi, doon po sa baba.
Hmm?
Doon po sa baba.
Okay. Sige, basta maligo ka na. Sige na. Ha?
Sana kuya, mainit.
Si Kuya Mike naman. Kuya Mike. Mga ilang araw pa, Kuya Mike, ang
Ang pinakatapos na tapos nito siguro kaya Lunes po.
Monday. Malinis na lahat to.
Apo.
Wala na yung mga kahoy, ah, bakal-bakal dyan.
Yan po. Opo.
Tsaka yung pintura po kasi nandun ko pa sa tropa ko.
Hmm, ah, okay.
Bumili akong pintura ng
Hmm, okay. Oo, mapinturahan para maganda.
Opo.
Dito ka, Ate Ning. Tataka ako sa tiyan ni Ate Ning, parang may bukol.
Hindi kuya, wala. Bilbil yan kuya.
Tignan mo kuya.
Tingnan mo kuya.
Mm.
Hmm, payat-payat na nga, magkabil...
Kuya, bilbil yan gaya nito.
Ah. O ikaw, may bilbil ka. Si Ate Ning hindi kasi payat.
Hindi, bilbil yan kuya.
Okay. Tayo ka nga.
Tayo ka daw.
Oh.
Oh, nahuhulog ka.
Nalalaglag nga yung shirt.
Bakit nalalaglag?
Maluwag po eh.
Hmm.
Ito naman po kuya masikip.
Uy, upo ka na, baka malaglag.
<laughs> Mga, ang pait, ano kuya, ang init dito.
Malaglag pa yung shirt mo. Okay lang, basta.
Nalalagyan po daw po ng bintana po doon.
Bintana. Oo, lagyan natin bintana, ha? Para ano?
Pasukan po kuya ng hangin.
Oo, para hindi mainit. Para magsiswing-swing air.
Eh, wala naman po pagsiswingan dito kuya. Semento to.
Hindi swimming, swing.
Ano po yan?
Mm-mm. Para naglalaro ang hangin, hindi tayo masupukit, hindi mainit.
Kala ko magduduyan.
Di. O yung sinaing mo.
Paano na yun, kuya? Tingnan na po.
Kuya, painin na yun.
Tignan mo, tignan mo yung sinaing. Baka masunog.
Sandali.
Para makakain kayo.
Wala po, ano na, kuya.
Ha?
Wala na po apoy.
Wala, ah, wala nang apoy.
Meron po ito eh, pag ano eh. Baka mas, maano po dito eh.
Hmm?
Masunog po yung bahay.
Hindi. Bakit masunog? Ibabantayan natin.
Okay na, Tining. Okay na.
Oh, ka kain na kayo.
Mamaya na po, kuya.
Ah, maya na.
Mamaya na po.
Oh.
Kaya po kumain na kayo?
Kumain na po kayo, kuya.
Ay, oo, kumain na kami.
Ano po ulam niyo po?
Anong ulam niyo, kuya?
Ulam na miswa.
Ah, miswa.
Miswa na may patula.
Ang sarap yun, di ba, Tining?
Hindi ko na po kumakain ng gulay.
Ba, saan kayo galing niya kuya?
Makati.
Ah.
Ang gagawin ninyo magkapatid kayo, ano lang, maglinis yung mga gamit sa labas. Tapos unti-unti yung lupa na mga nakatambak. May lumang balde dyan, kunti-kunti yan, no? Kahit kalakalahati lang, hakutin nyo sa ano. Isang araw kayong maghakot dalawa, palit-palit, ubos yan. Di ba?
Nga po.
Para maging malinis na, habang si Mike gumagawa, kayo naman naglilinis.
Ay, natin yung tingnan nyo. Yung ano, yung kanina yung balde yung may semento. Pwede yun. Mainit pa kasi. Yung hintay-hintay na ako.
Dapat kaninang umaga o kaya sa hapon pag malamig.
Opo. Yung malamig na po, kuya.
Oo, pagdating ko wala na yung lupa dyan. Sigurado ka? Ikaw na naman ha. Joy-joy talaga.
Eh kasi kaya po nagkalupa, naghukay po ako dito. Sinimento ko po kasi.
Ah, para malinis na yung harapan natin.
Siya lang po nagagawa eh.
Oo. Kasi marami pa naman yung nandito, di ba? Ito oh, para ma, ano, maikabit-kabit nyo na. Na kompleto na. Kasi si...
Ganda ng tsinelas mo, kuya.
Ha?
Ganda yung tsinelas.
Maganda tsinelas ko?
Opo.
Oo. Anong araw ngayon?
Sabado po.
Oh, so Lunes, tapos na. Tapos na. Babalik ako ng Lunes ulit. Titignan ko, ha?
Sige po.
Para mapag, makapagsimula na tayo. Ha?
Umiiyak ka, kuya. <laughs> Ganito.
Umiiyak ka?
Hindi, kayo po.
Hindi, ikaw po.
Umiiyak po.
Kasi kuya, yung ano eh, ahem, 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 malat po kayo eh.
Malat. Malat po. Malat po kayo.
Oo. Puyat ako eh kasi kagabi galing ako, kahapon galing ako ng ano, Olongapo.
Ah.
Ano po ginawa niyo po doon?
Ah, bo, hindi.
Anong ginawa niyo po? Nag-swimming?
May binili ako.
Buti pa po kayo? Kuya, ano?
Pabili-bili po, no?
Ha?
Pabili-bili po.
Oh, gusto mo rin ganon?
Gusto mo ganon? Gumising ka lagi maaga. Ha? Alam mo ba kagabi, natulog ako alas nuwebe ng gabi. Gumising ako alauna madaling araw. Oo.
Nag-ano po kuya?
Hmm?
Nag-ano po kayo? Umalis po po kuya.
Hindi, namalingke ako.
Ah, na malengke.
Oo, alauna madaling araw, namalingke ako.
Bakit doon, kuya? Malayo yun ah.
Oo, malayo, di ba? Kahapon, nasa Subic ako. Nakauwi ako sa bahay alas nuwebe ng gabi. Pag-uwi ng bahay, pahinga konti, natulog. Alauna madaling araw, gising ako. Namalingke ako. Natapos ako mala- namalingke, alas singko. Alas singko madaling araw, natulog ako dalawang oras. After two hours, yun na, punta na ako dito. Oh, kunti lang tulog. Yun, trabaho ng trabaho.
Ayaw mo na kuya, yayaman ka niyan.
Kaya may pambili ako.
Ayaw mo nung kuya, yayaman ka.
Hindi, sabi mo kanina kasi, buti ka pa, pabili-bili. Gusto mo rin bibili-bili lang. Oh, gumising ka maaga lagi, ha? Ha? Oo. Paggising ka lagi maaga, tapos maglinis, magtrabaho, darating biyaya. Para mapagsimula na tayo ng uh, sari-sari store natin. Ate Ning, mababantayan mo ba yung sari-sari store pag meron na?
Opo.
Opo, babantayan namin.
Hindi ka kasali kasi
Ay, hindi ako kasali. O, sige, kuya.
alauna ka gigising eh. Hindi, joke lang. Basta payo ko lang, gising ka maaga, ha? Oo.
Gigisingin ko po.
Ah, gigisingin mo. Okay.
Kasi ako po, alas singko po ng madaling araw, gising na ako eh.
Anong ginagawa mo? Alasing?
Bumibili po ng tinapay.
Oo. Sige, sige. Okay. Ayan, ah, sana na-update ko kayo sa mga kaganapan dito kay Michael sa kanyang paggagawa. Nakikita naman natin na uh, hindi tumitigil si Kuya Michael sa paggawa uh, ng tindahan. Pero sabi ni Kuya Michael hanggang uh, Lunes is matatapos na ito. Sana nga para masimulan na natin yung uh, tindahan na ipagkakalob natin kay Ate Neng sa kay Kuya Michael. Ayan. Siyempre, bago tayo tuloy magpaalam, shoutout ko muna ang Team Rise Above. Pamumuno po yan ni Tita Hanes. At syempre, sa lahat po ng kababayan natin na sa abroad, mga kababayan natin O F W. At sa mga nagpapakulay, mga nag-susupport, thanks. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po tayo. Mike, alis muna ako ha. Ingat kayo dito ah.
Sige po, kayo din po.
Ate Neng ah. Sa sige lang, laban lang tayo ha. Okay, salamat. Ayan.
Po, ingat po.
Okay.